Good morning! Ito, nagluto ako ng sotanghon, chicken sotanghon. Ayan, no? Diba, tamang-tama yan ngayong almusal. Tapos, may natira pa tayong puto. Ayan ang ating almusal ngayon. Ang ating chicken sotanghon. May sabaw ang aking niluto ngayon. Di ba may sotanghon din na parang papansit lang, parang ginisa bihon lang. Yung tuyo lang siya. Pero ito, mas gusto namin ang may sabaw. Pwede siyang iulam, di ba? Ayan, ang mai-share ko lang sa inyo ngayong umaga. Thank you so much. God bless. Ayan, ang ating sotanghon. Oh, sarap. Diba?